Hello po mga kalaki alas 2 na po ng hapon at ngayon po ay syempre mamimikitayin ng mga 4-digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga lucky followers ngayon po 2 p.m mga kalaki eto na po sa Texas 2179 China 3133 Singapore 0384 Hong Kong 2696 Dubai 8725 Malaysia 9392 Taiwan 6284 Thailand 3130 Philippines 7288 India 1365 New Zealand 6298 Australia 5350 Mexico 8277 Canada 1344 Greece 8496 Israel 2538 Las Vegas 8289 Alaska 1506 Saudi 3402 Japan 1806 Italy 2159 Germany 8463 Korea 6612, ayan po mga kalaki ang mga 4 digit lucky numbers ngayong 2pm, ayan po may pwede niyo po yan i-rumble at tayaan nyo na po agad mga kalaki sa pwedeng Pilipinas na loto, pwedeng Pilipinas na abroad at syempre po mga kalaki sa may mga birthday po uli ngayon chat lang po kayo, bibigyan ko po, po kayo, re-replyan po kayo, good luck